Okay mga boss, uh, welcome back. At ito, magbibigay lang ako ng update sa mga naka, ano, nakasubaybay sa akin mga itong mga nakaraang buwan. May board na in-order tayo sa online for expe ah, tawag dito, ah, expo experimental. So try lang natin kung kumusta. Hindi pa ako nakapagsubok at matagal na akong ano, tawag dito, na hindi nakapag D I Y. So isa ito sa mga murang board na nabili natin, D I Y na board. So wala siyang laman nung nakuha natin, lalagyan na lang. So ito na siya mga boss. Asa na ba yung kapares nito? Isa lang muna nilagyan natin. So nabili natin siya ganito. Ah, nabili natin siya ganon. Ganito natin nabili, walang laman. Halagang eighty pesos ata. Basta ano eh, parang may, nasa two hundred plus ata yung binayaran ko dito. Kasama shipping fee. So nagtry tayo kung ano, okay. Ano ba mga aasahan natin pag ganitong ano, mag-D I Y? Unang-una, kung medyo mahilig talaga kayo sa electronics o sa mga kurokalikot, maganda to. Ah, maganda po tong libangan, pang pastime. At dapat ah, gumagawa kayo ng ganito ay talagang naglilibang lang kayo at hindi nyo ini-stress yung sarili nyo. So kumbaga, pang ano to, pang bawas stress o stress ah, reliever, tama ba? Pasensya na, medyo bulol ako. At kung ito naman ang magdudulot sa inyo ng stress ay tigilan nyo na mga boss. Kasi ito ay ginagawa lang libangan natin para mabawasan yung stress natin sa buhay. At kung talagang yung puso nyo ay andun talaga sa ano, pagdi-D I Y ay talagang maganda. Bakit ko sinasabi yan? Kasi mga boss, yung pagdi-D I Y kasi ay matatawag natin na may tinatawag sila din eh, uh, labor of love o kumbaga passion o hilig lang talaga. Kasi sa mga hindi nakakaalam mga boss, uh, mas magastos mag-D I Y. Ikaw na nga magtatrabaho, ikaw pang gagastos. So hindi siya ano, kung practicality ang hinahanap nyo, wag po dito sa D I Y kasi uh, mapapagastos lang po kayo. Uh, meron din kasi tayo mga customer na nag-iisip o akala nila pag nag-D I Y ka ay mas makakatipid. Hindi po. Pag nagpa-D I Y po kayo o kaya nag-assemble kayo ng amplifier, mas magastos po. Mas mura pa rin bumili ng ready-made na nagagamitin nyo na lang. So dito, uh, so far medyo ano na, ninety percent ng tapos ito mga boss. Hindi ko naman to nagawa sa isang araw lang. Kumbaga pag may konting free time, habang nagpapatunaw ng kinain, mga after lunch o pakain sa gabi, yan, paminsan-minsan nilalagyan ko ng mga resistor at Hindi ko naman natapos agad yan kasi yung pyesa naman, ah, paunti-unti lang din kasi hindi lahat ng pyesa dito ay available. So ang huli ko nga ditong kinabit na pyesa, itong dalawang capacitor, itong diode na dalawa, din itong four seven three na ano, tsaka itong ano ba nangyari dito sa ano ko naghang. Ah, itong four, ah, D six six nine na ano. At mga boss, paalala, kung wala kayong kaalam-alam o kamuang-muang dito sa electronics, huwag nyo nang pasukin mag-D I Y. Bukod nga sa magastos, mahirapan lang din kayo. So itong board na to, itong kit na to, naka-required lang din to sa may mga alam na talaga sa basics ng electronics. Katulad niyan, kung alam nyo na yung mga value na yan, alam nyo na magbasa ng resistor, may kakabit nyo na. Yan. So hindi rin po siya yung ano talaga sa mga tinatawag nila na yung mga newcomer. So medyo ano to, ah, yung kit na to ay para sa may mga alam na sa electronics. Kasi kung newcomer kayo o kaya mga baguhan kayo o beginner, siguro bumili na lang kayo ng kit na may nakakabit na na pyesa. Tapos ang gagawin nyo na lang ay magkakabit na lang kayo ng supply, speaker out. Yun na yun ang bagay sa inyo. Pero ito magtanim isa-isa ng pyesa, ah, para lang po talaga to sa mga may alam na sa electronics. At unang-una, naka-trim pot ang bias niyan, kailangan nyo pa mag-calibrate bago magkabit ng power transistor. So bakit hindi ito natapos pa? Kasi may kulang pa na transistor na dalawa o apat pa. Yung eleven forty-five at saka twenty-seven zero five, wala pa po tayo niyan. Nag-order pa ako niyan sa online. In-order pa natin to sa online. At antayin ko pang dumating siguro mga two to three weeks ata, hindi ko lang alam. So magkano nang inabot dito? So estimated ko na inabot dito ay nasa kulang-kulang one K na mga boss. Lalo na paisa-isa natin binili yung pyesa, medyo ano talaga. Yun ang estimated ko na ano dito. So sabihin na natin nagre-range siya ng mga seven hundred pa one K. Hindi naman umabot ng one K, sabihin na natin seven hundred pa nine hundred na siguro. Hindi pa kasama yung mga power transistor. So wala pa to. Ang dami pang kulang ito. Pag nalagyan mo yan, kailangan mo pa ng power supply, uh, diode, capacitor, heatsink. So ang dami pang kulang. Bakit ko ba ano, bakit ko ba binuo to? So out of, uh, curiosity o naintriga lang din ako para malaman ko kung magkano nga aabutin kapag ano. So ang magiging ano natin dito, uh, computation pag natapos, hihiwalay natin yung pinaka-labor. Kasi nga, uh, tinatawag natin na, uh, magiging labor of love to o magiging libre na o wala na kasi tayo naman ang gumawa. So kung magkano ang ginastos natin sa mga pyesa at sa mga iba pang ano.
Pero unahan ko na lang kayo na sigurado mas magastos to kaysa ano. At kung mabuo ko man to, sa tingin ko hindi ko rin maibibenta kasi karamihan sa gustong bumili ay makatipid, ah, hindi ipapasok to. Yung magiging personal na lang na gamit ko to. Ngayon, yung sa tunog naman, titingnan natin kung kumusta ang tunog ng ganito. So may dalawang klase yan, yung pinaka-original niya na setup, yung mababang voltahe, nasa twenty-four ata, at saka yung ano, kasi ano to eh, according dun sa ano, sa description niya, hanggang ninety volts A C, tama ba? Double check ko na lang, kaya niyang ano. Pero may mga babaguhin ka pa dyan kung tataasan mo. So para sa akin eh, parang pinapahiwatig doon ng ano, ng manufacturer nito ay uh, medyo wide yung range ng supply niya. So pwede siya from twenty-four to ninety volts A C. Yan, pero supply natin dito siguro mga thirty. Mga, mga thirty to forty volts. Pero sa ngayon, depende sa available ko dyan. Pero madali na lang yan. Pag ano, pag nakabit na natin tong ano, transistor na kulang. Ano pa ba? So muli mga boss, uh, uh, nagpapaalala lang, nagpapaalala lang ako. Yung pag-assemble ng kit na ganito ay sadyang magastos. Ano pa kaya yung mga malalaki talaga, yung mga pang power amp. So kung nagtitipid kayo, wag na kayo dito. Uh, bumili na lang kayo ng ready-made. Sa mga ano naman gusto mag-explore, mag-D I Y, ito maganda mga boss. Iba din kasi ang pakiramdam ng magpapatugtog ka ng amplifier na habang pinapatugtog mo, ini-enjoy mo kasi pinaghirapan mong paganahin, o kahit sabihin na natin eh, uh, kit na lang yan, kahit pa paano naglaan ka ng effort ng oras mo para mapagana yon. So iba yung iba po yung experience ng ano, ng gano na nagpa, habang nagpapasounds ka, nakikinig ka, meron ding ano, may pagka-proud ka din sa sarili mo na itong tumutunog na to, ako mismo ang bumuo nito, ako mismo ang bumuhay nito. So yun po yung mga pakiramdam o feeling na uh, gustong ma-achieve ng mga nagdi-D I Y. Sa mga nagtitipid, hindi nila ma-achieve yun kasi wala naman silang paki doon kung sinong gumawa. Ang gusto lang nila ay magkaroon ng amplifier sa murang halaga. So yun, iba-iba din mga boss. Eh ako naman eh, syempre gusto ko rin talaga ma, ano, gusto ko rin maramdaman uli yun na nakapag-build ako ng amplifier kahit sabihin natin hindi ko naman sariling design. Uh, pinaglaanan ko ng oras, tapos ginastusan ko, tapos pag tumunog na at naging okay ang tunog, eh talagang ano, masarap din sa pakiramdam. Yan yung ano, yun yung pakiramdam na hindi mararamdaman ng mga nagtitipid para sa akin. Pero wala namang problema yun kung nagtitipid kayo. Kasi May iba naman talaga na basta may sounds lang okay na. So kami siguro pwede na akong isabay dun sa mga nagdi-D I Y. Gusto ko ma-experience yun na ano. So sana nga, sana nga maging success tong ano, uh, kit na to. Wala akong kaura ideya nito, wala pa ako nakikitang review nito kung gumana o kung ano, kung kumusta ang tunog. Siguro dito, uh, sinadya ko talaga tong kit na to na hindi ko alam kung anong design nito. Pero maganda kasi dual differential siya, tapos yung bass niya maganda rin. Eh wala ako nakikitang gaanong review nito. Marami naman dyan sa online mabibili nyo yung board ng ano, yung modified board ng Sakura seven three seven. Maganda din yun i- i-assemble. Pero marami nang gumagawa ng ganun at mas ano nila ata yun eh, mas gusto nila yun. Ito naman ay hindi ko pa alam, wala akong kaura idea talaga kung anong resulta nito. Eh sana, sana, sana mapagana natin to. Yun lang mga boss. Ah, ano pa ba? Wala na. Hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Abangan nyo. Abangan nyo yung ano nito, ah, mangyayari nito pag dumating na yung pyesa.